Ang apat na palapag yung binabakbak. Tingnan na rin natin dito. Ayan, yung dalawang cage bars naka ano na, nakapwesto na. Ayun, nailusot na. Dito nila binubuo yung rebar cage. Ang apat na palapag yung binabakbak. Silk Residences. Ito. Pwedeng ano to. Pwedeng mag-extend dito yung ano, karinderya. Yan, no. Ang laki pa dito sa may likuran. Bagong aspalto pala tong eastbound ng Magsaysay Boulevard. Magandang araw po ulit sa inyo. At welcome po uli sa aming channel. Mag-update tayo ng NLEX-SLEX Connector Road ngayong May 22. Ano na kaya ang bago? Tingnan muna natin dito. Meron nang nakapagtayo ng ano dito, karinderya sa tapat na Silk Residences. Ito. Pwedeng ano to. Pwedeng mag-extend dito yung ano, karinderya. Yan, no. Ang laki pa dito sa may likuran. Ano kaya? Ano? Karinderya na. Palagay ko mag-extend yung mga yon. Pag dumami yung mga ano doon, karinderya o bahay, sa mga informal settlers, nasa ano na rin sila, third floor hanggang fourth floor. Nag-uumpisa na doon mga kabayan. Nagkaroon ng mga bahay. May Silk Residences. May mga konting ano na, street dwellers na.
Meron kayang mga tumatambay ng mga tricycle? Wala naman. Yan. Dito, tumatambay dati. Dito na lang sa ano, sa may Altura Market. Malinis. Ang ganda ng tingnan. Wala na mga ano, ambulant vendors. Mga nakapark. Yun, meron na silang sariling daanan, no.
Hindi na nila kailangan gamitin tong isang lane. Delikado dito dahil kasabay mo yung mga sasakyan.
May konting ano pa, kalat pa. Ito pa. Dito meron. Merong fence. Nabubura na yung ano, pedestrian lane. Ito pa ang lalagyan. Ayan.
Naalis na yung mga ibang vendors.
Ayan, nagiba na. May natira pa dati. First floor na lang ang natira. Wala na yung mga pader.
Marami pang aayusin dito sa gilid papuntang Buenos Aires.
Naayos yung ano dito, drainage. Oh, nagkaroon uli ng mga rectangle na drainage cover. Ito, nagkaroon ng ano, ng pedestrian lane. Na-finish na nitong bagong poste o base. Ayan, may mga railings. Parehas ng ano, ng railings dun sa Altura Market. Dito sa kanan, galing ng off-ramp, malalaking truck ang dumadaan. Naglagay na rin pala ng ano dito, ng signage ng South Commuter Railway Project. Laki. Dito sa ay kanan, puro mga ano lang, mga private vehicles. Ay, ginigiba pala to. Ayan, wasak pala to. Masyado na silang nasa tabi ng Magsaysay Boulevard.
Ang ganda nung sa loob. Ito. Kakaroon pala dito ng tawiran. Pero ano pa, may harang pa. May mga barriers pa. Ayan. Bago na tong pedestrian lanes.
Di pa pwedeng gamitin tong bagong pedestrian crossing.
Dito sa kapakanan ng off-ramp, mga truck at malalaking basang lumiliko. Binakuran na yung center island. Tapos ito yung ginagawa ng MMDA sa flood control, mga RC culvert, RC box culvert. Yung mga ginagawa pang ano, drainage. Yung mga steel plates pa. Ayan. Nasayang yung lapad ng bangketa. May mga nagpa-park ng pabalang. Sa eastbound naman tayo. May nakita ko dito nung isang araw, tinataasan yung mga drainage covers. Ito, nakaangat na to. Sayang, bagong asfalto pa naman tong parte na to ng eastbound. Baka ano pa to, iaangat pa to.
Baka lagyan ng bagong layer o mas makapal na aspalto.
Malayong malayo sa itsura ng BGC. Jollibee Pureza, Chowking. Ayan. Mataas na tong bagong drainage cover. Ah, bagong asfalto na pala to.
Kakagulo yung mga traditional jeep.
Bagong aspalto na to. Hanggang dito pa lang sa tapat ng Shell. So, luma pa to. Binutas na yung kalsada. Para kumapit yung aspalto. Ito, dito yung RC Box Culverts. Ang laking ano nito. Drainage nito. Ito. Bali sarado tong dalawang lanes ng eastbound. Hanggang dun sa Hipodromo. Sinara. Ito. Nakakalusot pa rin naman yung mga sasakyan. Ito meron na. Ayan. Bagong semento na to. Dito rin meron na rin pedestrian lane. Ayan. Naging dalawa ang tawiran. Ito na. Wala namang signage sa mga PNR, NSCR. Di pa binabaklas yung mga ano, rails. Ilan na kayang span ang meron? Tingnan natin doon sa Hipodromo. Ito rin, nakaangat. Ito pala. Matambay dito yung mga concrete girders. Ayan, dalawa. Yun pa. Altura Extension na to. Ito, binabakbak.
Pang apat na palapag yung binabakbak. Bakbak ang pader. Buo pa rin ang ano dito. Riles.
Wala pa ang binabaklas.
Dito kita. Ayun, meron na. Meron na doon. Ato. Ito yung pang-apat na poste. Iba pa yung mga bahay doon. Pahaba yung ano dito. Yung pier. Dito magkakaroon ng ano, ng off-ramp. Meron mga ginibang bahay doon. Papunta ng eastbound. Dito magkakaroon ng mga poste. Wala na. Wala na mga tren. Puro elevated na mga tren natin. Ganito na ngayon ang Santa Mesa Station. Teresa Station. Ilalagay ng mga suporta para sa ilalagay na pier.
Nakakadaan pa rin ang mga tao kahit ginagawa tong NLEX-SLEX.
Wala na yung mga bahay dito. Ito na. Pangalawa na.
Parang off-ramp tong ginagawa.
Ayun, iba na rin yung ano dito. Bahay. Pangalawa na itong nilalagay. Wala na yung mga bahay dito. Wala. Ground zero na. Ang dami pa. Ito pa, ang dami pa mga bahay.
Gandun pa yan sa Teresa Street. Diba pa itong mga itong nasa kanan? Ito na, Teresa Street na to. Lalagay na ng mga scaffoldings para sa mga poste. Rebar. Ayan. Yun, meron na pala. Dalawa na. Nagkasira-sira yung ano dito. Crossing. Tingnan na rin natin dito. Ayan, yung dalawang cage bars naka ano na, nakapwesto na. Ito ano pa lang. Unang ano pa lang. Cage bar pa lang. Ito meron na talaga. Ayan. Nilalagay eh. Binababa yung mga ano, rebar. Na-assemble. Nailusot na. Ganun pala yun, no?